Three, two, one.
Yun! Welcome back muli sa ating YouTube channel! At tayo'y uh, papauwi na galing trabaho. Ito yung trabaho namin. <laughs> At uh, kalalabas lang natin. At uh, yun nga, medyo nag uh, meeting-meeting kami kanina dahil sa yun nga, yung nabanggit ko dati sa inyo na ako'y nababahala sa ating uh, trabaho. Kasi bumagsak na yung ano namin, yung kumpanya. Kaya ta miniting kami kanina dahil sa kung ano yung mga plinaplano ng kumpanya sa para sa amin, para hindi naman kami mahirapan sa aming uh, pagtatrabaho. Ngayon, bali, <clears throat> yun nga, nag uh, kakausapin daw ng uh, ano, yung pinaka <clears throat> head namin sa production. Isa-isa, bawat uh, bawat emplyado para tanungin kung willing sila sa mga sa mga gusto nilang mangyari. Kasi nga, sabi ko sa inyo, instead na magbabawas ng tao, uh, nag-reduce sila ng oras. Pero ano pa rin, uh, tawag noon, bali, ewan ko kasi yung boss namin, yung pinaka <clears throat> head namin. Bali, kakausapin isa-isa yung mga empleyado ngayong pangha- panggabi, panghapon, ngayong panghapon. At ah, siguro magbabawas ng tao o kaya yun nga, yun dong dalawa yung option nila. Pero ma- malamang sa malamang magbabawas pa rin sila ng tao kasi yung iba wala naman sila, wala naman nang ginagawa eh. Kasi kukunti na lang yung ano namin, yung order. Kukunti na yung order, tapos ah kailangan na para hindi mab- ma- para mabawasan naman yung pinapasahod ng kumpanya sa mga tao. Kasi yun nga, bali ano siya, kasi nag nag ah, yung mga ibang ibang ah, <clears throat> customer na namin nag-back out na. Eh yun pa naman yung pinakamaraming ah, pinakamaraming order, yung mga nag-back out. Ayaw tayong palusutin. Yung mga nag-back out, yun pa naman yung maraming ah, ino-order pala. Kaya yun. Pero yung mga ibang natira, pakunti-kunti na lang silang ah, nag ano, nag ah, nag-order. Kaya kukunti na yung mga ginagawa namin. <clears throat> Pero antabayanan namin kung ano yung mapag-usapan ng mga panggabi kasi yun nga, kung talagang ah, magbabawas ng tao at saka iiksian yung oras, palagay ko yung mga ibang ibang empleyado din mag uh, bubuluntary na lang na mag ano, mag ah, tatawag yun, mag ah, mag-resign o kaya hindi mag-resign, hihingi naman siya ng ano ng ah, E I Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng ah, E I. Pero yun, para pag ano, pag ah, mag-apply ka ng E I, eh, bali babayaran ka ng gobyerno yata. Hindi ko masyadong alam yung E I kasi hindi ko pa naranasan. Babayaran ka ng ah, gobyerno pa, ah, sa ano mo, ah, seventy percent yata yung ano mo, yung sahod mo sa kumpanya. Kunwari, ang sinasahod mo sa kumpanya eh one thousand, bali kung nag-, naka-E I ka, bali seven, ah, seven hundred ang matatanggap mo sa gobyerno. Pero sa gobyerno ka na mag-ano, mag, ah, mag-a-apply ng E I. Yun, yun pa, yun lang din na yung ah, pa, kunting paliwanag nila sa sa amin. Ewan ko kung tama yung sinasabi ko. Eh, ay, anin natin sa eksperto, sa mga eksperto para hindi tayo mapagtawanan yung may alam na sa mga ganitong ano, mga, mga ganitong kalakaran. Pero kung sakali sana na naaprubahan na yung ina-applyan ko doon sa Mississauga, magbaboluntaryo na sana akong ano eh, na mag-E I muna. Para kasi pag na-approve na ako doon, hihingi pa rin, pa rin, pa rin ako ng ano dito sa trabaho ng ah, fifteen days para para sa pag ano mo, pag nag-leave, nag ano ka, nag-resign ka na, kailangan ng ah, fifteen days para ang tawag 'yon. Ibig mag mag-ano ka eh, mag-request ka ng uh, kwan bago ka papayagan na ano ng ah, <laughs> kumpanya. Ang malabo yata yung mga paliwanag ko. <clears throat> Kailangan na may fifteen days ka na anuhin bago ka maaprubahan ng ah, ng leave, yung res- resignation.
Yun yata, ganon. <laughs> Oo, ganon, parang ganon. Pero hindi ko sure. Kailangan, ah, bago ka makaalis sa trabaho, before, before na mag-leave ka, ay before mag-resign ka, kailangan bibigyan ka ng fifteen days ng kumpanya bago ka makaalis sa kumpanya na pinagtatrabahuan. Ah, ga- ganun yon, yung paliwanag na yon. Kaya mas maganda sana kung ah, ganun nung ano, pag na naaprubahan na sana yung application natin sa Mississauga, eh napakaganda sana na pagkakataon. Kasi yun, yun na ay yung sinasabi ko, para hindi ka na mag-ano, mag sabihin mo lang mag-E I ako, then habang iniintay yung kwan doon, kasi kailangan, kailangan din kasing ano eh, kailangan din kasing pera para pang, pang ano sa bahay. Kaya hindi, hindi ako makapagdesisyon na kukuha ng E I para ako na lang sanang magbuboluntaryong mag-ano sa kumpanya para mabawasan naman yung ano nila, obligasyon nilang pasa-, pasahurin. Pero yun nga, nagdadalawang isip ako na, pero pwede naman kasi pag sinabi mong E I, kasi pag, uh, nag, uh, back to normal na yung is-, sitwasyon doon sa kumpanya, tatawagan ka naman para magtrabaho ulit. <clears throat> Pero yun nga, matagal. Kasi sa natanong ko kanina, yung isang kasamahan ko, ang, ang E I daw ay good for six months. O di, ang tagal. Ang tagal kang nag, nag, uh, nakatambay na binabayaran ka ng uh, gobyerno. Pero less sahod. <laughs> Less yung natatanggap mong ano, mas maliit. Imbis na sumasahod ka ngayon ng ano, ng uh, one two, one two every two weeks, nalinis, eh <clears throat> magiging ano na lang yung matatanggap mo. Hmm, Mga eight hundred, ganyan. Kasi seventy percent. seventy percent yung one thousand. Pag seventy percent, di eight hundred na yun. Ah, seventy percent, seven, seven hundred pala. Pag one thousand. Eh, pag, uh, kwan, pag one two, kamo, eh di four, fourteen, ah, bali eight hundred, eight hundred forty ang uh, matatanggap mo sa uh, every two weeks. Pero not bad. eight forty plus eight forty, uh, one six eighty. one six eighty one monthly. May bayarin ka na ng ano doon, bahay. Pero hindi ka naman nagtatrabaho. <laughs> Yun lang ang kagandahan noon. Pero pwede ka na mga maghanap ng ano, ng mga part-time, part-time job na under the table. Pwede. Kaya lang uh, mahirap. Mahirap tayong makapaghanap ng ano, ng trabahong ganon. Kasi pero pag may mga janitorial na ano, janitorial uh, cleaning, mayroon, pwede sana. Kahit mga part-time lang, mga three hours, four hours a day, or uh, kahit mga mga weekend lang, o Biyernes, Sabado, Linggo, o kaya kung uh, may kwan dyan, part-time na ten dollars, ten dollars per hour na under the table, pwede na makapagtrabaho ka ng apat na oras, forty sa araw-araw, di two hundred sa isang linggo. forty times pa, forty times five, di four times five, five, ten, fifteen, twenty, two hundred. two hundred. Uh, pag sa isang buwan, di eight hundred.
eight hundred, not bad. eight hundred na under the table. O di pag nag-ano ka, pag nag-apply ka na ng uh, tax mo, o may ma malaki pang matatanggap mo sa gobyerno na naman. Yun, nandito na tayo sa bahay. At sa tagal-tagal ng uh, traffic na ating napagdaanan, ay ah, nakarating din ng matiwasay. Mm. Yun. At uh, salamat sa panonood. God bless and bye-bye!